Sarge, ilang beses na nakaiwas na si Shaira sa kamay ng batas. Paano naman kami makakasiguro na hindi na mauulit yun?
For the meantime, lalagay muna namin siya sa regular room para doon magpahinga. And kapag na-discharge na siya ng doktor, lilipat namin siya sa correctional facility para doon siya makulong habang hinahain ng patong-patong kaso laban sa kanya. Don't worry. We made sure na mahigpit ang security sa kanya. And nagpadala na ako ng mga tao para magbantay sa kanya 24/7.
Pwede ba namin siyang makausap, Sarge?
5 minuto lang binibigay sa inyo ng Lieutenant Eskimos para kausapin siya. Nasa labas lang ako kung may kailangan kayo.
Thank you, sir.
Salamat po.
Anong kailangan ninyo? Hindi naman ako na-inform na meron pala tayong reunion today.
Ibang klase ka talaga, no, Shaira? Ikaw na nga tong talunan. Ang lakas pa ng loob mong magtaray. Don't worry. Just came to see how miserable you are.
I'm sorry to disappoint you. Kung hindi na tuloy yung mga wishes at prayers ninyo na mamatay na ako. But isn't it that exciting? Ibig sabihin, tuloy pa rin paghihiganti ko in the future. Dahil hinding-hindi ko kayo titigilan hangga't hindi nasisira ang mga buhay ninyo.
Hanggang daldal na lang yung mga plano mo, Shaira. Wala ka nang magagawa sa amin. Lahat ng kakampi mo nakakulong na. Hindi mo na kami masasaktan. Shaira, this is game over for you. Mabubulok ka na sa kulungan.
Hayop ka? Hayop kayong lahat. Mapunta na lang kayong lahat sa impyerno.
No. Sorry, Shaira. Pero ikaw lang ang may VIP pass papunta ron. Kailangan mo munang daanan si Satanas bago niya sunugin ang kaluluwa mo. Wala ka ng pag-asa.
Huwag ka na rin umasa na bibisitahin ka pa ni Junior sa kulungan. Dahil kung ano man ang koneksyon yung dalawa, pinuputol ko na yun. Sisiguraduhin ko na lalaki ang bata na malayo sa impluwensya mong kasamaan. Kalimutan mo na na magkamag-anak kayong dalawa.
Hayop ka.
Wala kang karapatan ilayo sa akin ang anak ko. Kukunin ko ang anak ko, naiintindihan mo? Kukunin ko si Junior! Kukunin ko siya, babawiin ko! Babawiin ko ang anak ko! Akin siya! Akin ang anak ko! Akin si Junior! Ayaw ko naman.
Ano nangyayari?
Pakawalan niyo ako dito! Pakawalan niyo ako! Pakawalan niyo ako!
Sige po.
Pakawalan niyo ako! Pakawalan niyo ako! Papatayin ko kayong lahat!
Makakasama sa'yo yan.
Wala akong pakialam. Pakawalan mo ako!
Sir, ako nang bahala dito. Pakitawag na lang ng nurse sa nurse station.
Sige po, Dok.